Dahil sa tumataas na banta ng monkeypox o Mpox sa Cotabato Province at mga katabing lugar nito tulad ng Sultan Kudarat at Davao del Sur ay minabuti na ng ilang tanggapan ng Kidapawan City na magpatupad ng no face mask, no entry policy. Kahapon, inanunsyo ng Bureau of Internal Revenue o BIR Revenue District Office sa Kidapawan City na epektibo na ang kautusan sa kanilang tanggapan at istrikto itong ipinapatupad. Maging ang mga tauhan nila pati na rin ang mga kliyente ay kinakailangan magsuot ng face mask sa pagpasok sa kanilang opisina. Ito anila ay isang pag-iingat na hakbang upang maprotektahan ang kalusugan at kaligtasan ng mga kliyente at kanilang tauhan bilang tugon sa kamakailang naiulat at binabantayan ng mga kaso ng monkeypox o Mpox. Maging ang Land Transportation Kidapawan may ulat ding ipinapatupad na ang nasabing kautusan. Habang sa Makilala, Cotabato ay hinikayat ni Mayor Armando Quibod na magsuot ng face mask ang lahat ng may transaksyon sa munisipyo upang maiwasan ang naturang sakit. May ilang tanggapan naman sa Cotabato Province na hindi naman mandatory pero hinihikayat nila ang kanilang mga kliyente na magsuot ng face mask at sundin ang social distancing. May ilang individual namang naobserbahang nagkusa ng gumamit ng face mask bilang panlaban hindi lang sa monkeypox kundi sa anumang uri ng sakit. Luigi Alan Tutor, NDBC Bida Balita.